Guys, good morning everyone. Mao din ni ako ang gihimo nga kuan, guys, oh. Katong mga fruits nga ako ang gipang mix tanan, mao na ni siya. Mao na lang ni nabilin pod, guys, kay mao man mo sige kanon ni banana, lami kayo amo ang kuan ani bawas amo ang gikan sa mong tiyan, guys, mo. So karon mo kaon ko ani kay human naman kog inom og milk, so kanina pod. Magkuan sa ko, guys, sa akong short pad, maubo ra ba kay ni. Magkuan ko sa akong kanon. Wait lang kay akong short pad akong tarungon kay maaramina na pud unya ta. I-prepare na ko akong kanon, guys. Mangaon pa ninyo ani ning fruits, makanindot man ni sa kutis, guys. Labaw na ning carrots, agoy kalami. Gamay lang atong kanon kay ikod pwede daghanon taas kuyan ni. Ko sa ibalik. Carrots, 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 carrots. Carrots. Oh, dong. Wait for a while, guys. Right. Butangan na lang po na ako og powdered milk. Dari na lang po ako ibutang, guys, kay ug mukaon ako. Ako na lang pong butangan og powdered milk, guys, kay ug mukaon si banana, makakaon ra siya. Wa dong, di man ka pwede ani. Agoy, lupad. Kani akong ibutang birch tree. Kay balo ko si banana. Mukaon gini siya ani, hungitan na lang kay tuwa sa kwarto naghigda mo pay pag-abot. Mo pay pag-abot ni banana, guys, gikan dito sa naghatod sa anak siyang amo din. Unya alauna na pod manglakaw na pod sila uban sa asawa sa iyahang boss, si doktora niya. Man imbes mangadto mig bangko, guys, na medto di na lang mi mulakaw kay nya mo sila lakaw sa asawa ni sa iyahang boss. Ugma na lang mi manglakaw kay Friday man na pa may bangko ugma. Gimix na nako ang ato ang prutas with matching milk powder.
Guys, natakdan akong banana, guys, kay di man ako ni pwede i-condense kay balo ko magpahon ito siya ani ron. Tapos sa kuan, kwarto naghigda kay galain daw iyang lawas. Kagato pa nang isang adlaw galain iyang lawas, guys. Ano eh? Mga unta, guys. Kuan na siya, avocado, carrots, apple, mangga, unsa pa to? Orange, dayon papaya, saging. Ano siya, guys? Ako na naibutang kayo. Diri sa tas akong negosyo. Ako sa ning pang ukay-ukay na akong negosyo kaya. Tan-aw na ko ang mga resibo ani ba. Nalimot na manggug ko. Mga kuan ani. Kani ba mana ba ka nino? Ano to? Dito mi gani nagkuan, guys, adiri ko nagpakuan ko antipara pang reading kay ako ang mata, guys. Paano itong antipara ay? Ay, nana. Nag-antipara ra ko, guys. Kanira ko ko ano, wala ko tong naigrado kay nadaot akong mata ato. Pang reading ra day kuno kay kani lagi mag cellphone ta. Aw na ko ning mga resibo ba kay dugay na ko ni wa nalili. Tapos aw gani ni. January, February, ah, human na ni. Human na ni siya. Wala na ko nabutangan og pid. Aham ta kong ballpen ay. Para. Karon sa na akong pid agay. Kita na to ang kuan short pan nga katong buak. Okay. Kani human na ni pid na ni siya. To pa man ni January, February pa man ni oh. Pid na ni siya. Ni guys. Lilion tong negosyo, guys, kay dugay na tawa kalili sa tong negosyo, guys. Pid na na. Kani. Kani unsa ni nga kuan? Ah, pid na ni siya tungkot ko. Natanawa, guys. Dugay ang kuha kalili og mga kuan. Resibo. Pananako napid ang uban. Naram din gisulat sa kong bana oh.
Ara di ay guys oh. Ang sila sa kong bana gipangita na ko ni naraman day di ari. Ako dai ning kuan. Ako ang mga libro. Daghan na kay kog kuan guys kaning mga libro na ako tan-awon nga mga resibo, daghan kog resibo nga ako nang nangabaryan. Wala na ko nga check, wala na ko nabutangan og paid. Agoy agoy agoy, my God Jesus Christ, wa nang lupad na. Mao ni tanan akong nabaryan guys. Oh. Kani. Man to? 13,000 kapin. 13,215 akong nabaryan tanan. Tanan-tanan na siya. Atong niagi at karon pa ni nga bulan guys, 13,000 akong nabaryan. Atong niaging bulan akong nabaryan kay 18,000 kapin. Pangita na akong mga resibo kay kani laging busy kay ta, wa na ko kalili. Karon na pong kuan, Domingo pohon, busy na pong kaayo ko ani sa kaadlaw kasi sa kaadlaw ko ani busy. Dili siguro ko ka-vlog na, mag-vlog na lang ko daghan kaayo anong Sabado kay pagka kuan di na ko ka-vlog pagka Domingo kay busy kay ko Domingo. So, pid na ni. Kani wala na na siya, pid na ni sila. Mana na nagbayad. Ato maning kuan oh. Wow, December, February man na ni. Ha? February unsa ni? Ah, man na ni February 5. January, February 20 kani po duman na ni. Mo ni ko nabaryan katong kuan, man na ni. Kani pila ni? Daghan na kay kog resibo guys, ang uban ani gipanglabay na ako. Karon gipangtaguan na ako kay para mahibaw-an ako tanan pila ang ako ang na sales. Kani unsa ni? 698 kani wala pa ni. Ah, sa kuan pa ni February, March. Unsa ni March 17? Ah, human na na diay ni. So, Ay, human naman ni 782. Paid na ni. Daghan naman dahil kong na PDI oh. Wala jud ako na check ang mga resibo, guys, ay. No, busy man kaayo. Nag-concentrate mo gusto kong vlog, guys. Uy, kay sukad nga na monetize ko. Muna nag-concentrate ako sa vlog, wala na gyud ko kadto opisina, dugay-dugay na ko kadto opisina. Wala na ko kalili didto. Kani unsa man ni? Palungon sa nako ni Irfan bi kay manglupad man ni ay. Uy, Ginoo ko. Wait lang, guys. Kana kay para maka kuan ko tarong. Ay, sorry dong. Makalihok og tarong kay manglupad. Ay, anak ko sibog ko gamay. Kani unsa ni? March 25. Ah, mo ni akong gikuan kagahapon, gi GCash. Kung kapuyan man gud ko moadto og opisina, guys, i-GCash na lang nako. Pero og kanang naa ko'y kuhaon nga mga products nga dinaghan, madto jud ko og opisina din dito na po ko mobayad labaw nag kanang dinagko akong bayaran, madto jud ko og opisina. Kay kung mukuha man ko product, guys, dinaghan dinagko akong pangwaon para usa ba. Pari na ko magbalik-balik. <coughs> Feldin. Ang kari. Na ako'y bayronon karong pitsa. Next month pa di ay ni. Parehas silang duwa. Neto pay. Ah, katong kuan. Special. Kari na lang ang last na ko nga kuan. Ako na lang ni i-GCash karon para wa na ko yung nahunaon. Last na di ay ni. Pagkahuman, kuha na pud ko dito product. Ay, napa di ay oh. Sama ni? Lang. Napa di ay. Nagbulag-bulag lagi ang ako ang kuan, guys, oy. 43 gihapon ni siya oh. 901. Ako ara ni ipang GCash oy. Pila to? Ah, tulo na lang ka kuan, guys, tulo na lang ka resibo ang wala na ko na bariyan. Ako ara ni i-GCash kay wa pa mo ko'y kuhaon nga product, guys. Unya ra ko mo adto dito na na ko'y kuhaon product. Kay manguntak pa man ko daan ana, guys, ayha ko magkuha og mga product. Di man ko basta-basta mo kuha og product, guys. Uy, ginatagam ko nga katong nagkuha kog product bitaw nga natambay. Sus, grabe tinapal na ko ato, guys. Ang ako ang GCash ato gud na maupaw ug tinapal. Uy, akong ballpen. Ay, Diyos ko Lord.
Dili madayon among lakaw karon, guys, si Banana mulakaw balik karong alauna. Di na lang po nato pugson kay ganina pa nang buntag nilakaw. Ning lakaw na siya og alas 6 kapin sa buntag kay pag alas 7 ana ihatod ang anak sa iyang boss dito sa eskwelahan. Then pagka 9, pag human niya gatod alas 7 kapin uli na siya diri. Then pagka 9 9:50 AM balik na po na siya dito sa eskwelahan kay kuhaon na po niya ang anak sa iyang boss. Pagkahuman uli na po na siya diri, unya na pud launa lakaw na pud sila. Muna ako na lang gipasadaan na natulog to sa kwarto. Kay ay sorry, kalain do iyang lawas, kalain akong lawas palangga, mohigda sa ko tura. Ingon ko nga kung mohigda ka dili magpa-TV ha kay para makapahuway. Kay kung magpa-TV na siya di mo kuan di na kapahuway. Ara guys ay. Ara oh. Taparan sa mo ang miming. Taparan sa akong miming na siya bodyguard. Mao na. So karon guys, kay di man mi makadayon og lakaw. Diri ra ko mag-vlog ra ko hantod unyang hapon kay wala ko ka kapos wala ko ka upload kagahapon sa kuang Facebook page kay nabisi man mi kagahapon, guys. Unya pagkahuman ang nakuha nako naka vlog ko gabi na. Unya vlog gabi na jud kayo mi naka-vlog kay pag-aga sa tubig sa mga diri kagabi nagsalod man mi kaming duha, nagsige ako na lang siyang gitabangan, guys. Bisag wala pa kay ko naulian, ning tabang lang ko saya kay luoy man kay tantawon din. Nagkuan mi, naghumay mi sa nilaban unya amo na po nang kuan nun labhan mga unta guys, oh fruits fruits ni tanan. Ano siya? Yummy. Akong iro. Yummy dong. Yummy. Yummy. Ako mga doggy dogs. Ang ako ang husky guys kay iyahang giupahan si Inday. Lami nindot ta pug kaayo na og liwat na amo ang mga anak na si Inday puhon padto. Nindot nagliwat kay katong husky na mga dako ang nakaupa niya. Taas-taas na to ang video guys. So diri ra ta ma'am. Salamat sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel, sa ako ang sorry guys. Sa inyo ang pag-like and share sa akong mga videos sa akong Facebook page, Facebook account, TikTok og Reels. Salamat kayo guys. Amping tang tanan. I love you all. God bless.